Mga kababayan, ito ang top four kakilakilabot na nilalang sa alamat ng Pilipinas. Kaya mo bang tapusin to? Una, ang manananggal, nilalang na kayang paghiwalayin ang katawan sa bewang pataas. Lumilipad sa gabi gamit ang pakpak, naghahanap ng biktima. Sabi nila, mahilig daw sa buntis. Pero kahit sino, delikado. Sunod, ang White Lady, multong babae na laging nakaputi, mahaba ang buhok, at mahilig manggulat sa mga motorista sa lumang kalsada. Baka bigla mo siyang makasabay mamaya. Pangatlo, ang tiyanak. Akala mo babi, pero halimaw pala. Ginagamit ang iyak para akitin ka, tapos boom! Lulusob sa'yo mula sa dilim. At syempre, ang tiktik, kasabwat ng mga aswang. Isang dambuhalang paniki o ibon na may mahabang dila, hinahanap ang mga buntis. Pero huwag magpapaloko, habang lumalapit siya, lalong lumalayo ang tunog niyang tik-tik. Ikaw, sinong nilalang ang ayaw mong makasabay sa dilim? Comment mo na dyan. Gusto mo bang part dalawa? Follow for more.